Pagdating ni Zhao Long ay agad na pumila ang mga disipulo ng Tiang Peak upang salubungin at batiin siya. Kitang-kita ang respeto at paghanga ng lahat sa kanyang presensya. Ngunit matapos ang mga pagbati, diretsahan niyang sinabi na kung siya lamang ang masusunod, ay ayaw na sana niyang makita pa si Ye Chen. Gayunpaman, dahil mismong si Ye Chen ang lumapit upang maghanap ng laban, tinanong niya ito kung sa tingin ba nito ay magtatagal pa ang kanyang buhay pagkatapos ng kanilang sagupaan. Hindi nagpatinag si Ye Chen at mariin niyang sinabi na dapat na silang umakyat sa entablado upang simulan na ang kanilang laban. Bigla namang sumingit ang isang disipulo na galit na tinanong kung saan nanggagaling ang sobrang lakas ng loob ni Ye Chen upang sagutin ng ganoon ang kanilang brother Zhao Long. Ipinahayag pa nito na siya na ang babasag at bubugbog kay Ye Chen. Ngunit agad itong pinigilan ni Zhao Long at mariing sinabi na siya mismo ang hinamon ni Ye Chen, kaya't nararapat lamang na siya ang humarap dito. Dagdag pa niya, mas mainam kung panoorin na lamang ng iba ang kanilang laban upang matuto sila mula sa kanyang mga teknik at kaalaman. Nang parehong umakyat sa entablado sina Ye Chen at Zhao Long, ipinahayag ni Zhao Long na ang mga taga-Tiang Peak ay palaging nakikipaglaban ng patas, kaya't hindi nila kailanman lalabagin ang mga patakaran ng Fengyun Stage. Dahil dito, nagtilian ang mga kababaihang nanunood. Mariin namang sinabi ni Ye Chen na simulan na nila ang laban, ngunit ayon kay Zhao Long, hindi pa kailangang magmadali. Ipinaliwanag niya na mula pa noong unang panahon, ay nagkakaroon na ng pustahan sa bawat labanan sa Fengyun Stage, at nagtanong siya kung nais din bang magpustahan ni Ye Chen. Tinanong siya ni Ye Chen kung ano ang nais niyang ipusta. Sagot ni Zhao Long, sino man sa kanila ang matalo, ay kailangang magsilbi habang buhay sa nanalo, ngunit hindi agad pumayag si Ye Chen at sinabi na kung magpupustahan na rin lamang sila, ay mas mabuting taasan at dagdagan ang pusta. Tinanong siya ni Zhao Long kung ano ang ibig niyang ipusta, at dito biglang nagliyab ang aura ni Ye Chen habang mariing sinabi na ang ipusta nila ay ang kanilang buhay. Nagtaka si Zhao Long kung alam ba talaga ni Ye Chen ang bigat ng kanyang sinabi, ngunit tinanong lang siya ni Ye Chen kung natatakot ba siya. Sa halip na umatras, malakas na tumawa si Zhao Long at sinabing kailanman ay hindi siya matatakot, sabay pumayag sa kondisyon ni Ye Chen. Mabilis na naglunsad ng atake si Zhao Long, ngunit matagumpay naman itong nadepensahan ni Ye Chen gamit ang kanyang espada. Dahil dito, napansin ni Zhao Long ang kakaibang puwersang bumabalot sa katawan ni Ye Chen at inamin niya na masyado nga niyang minamaliit ang kalaban. Sumugod si Ye Chen at sinabing pagsisisihan ni Zhao Long ang pangmamaliit nito. Sa isang mabilis na galaw ng espada, napailing at napatanong ang mga nanunood kung paano nagkaroon ng ganong lakas si Ye Chen. Hindi makapaniwala ang lahat na kahit nasa unang antas lamang ng chi condensation si Ye Chen, ay nagawa niyang tumagal sa tatlong palitan ng atake laban kay Zhao Long na nasa ikalimang antas.
Ipinaliwanag nila na sa mababang antas ng chi condensation, napakaliit ng chi na maaring gamitin, kaya't upang maipokus ito sa espada ay kailangang ihiwalay ni Ye Chen ang tinatawag na true chi. Gayunpaman, mabilis itong mauubos, at dahil mabigat pa ang kanyang espada, bumabagal ang kanyang mga galaw. Dahil dito, sinabi ng ilan na isang malaking pagkakamali ang pagpili ni Ye Chen sa Heaven Breaker Sword. Habang nagpapatuloy ang kanilang palitan, nabitawan ni Ye Chen ang kanyang espada at tumilapon ito sa kanyang likuran. Mabilis na sinamantala ni Zhao Long ang pagkakataong ito at ginamit ang kanyang abilidad sa pag-atake, sabay sabing nais niyang makita kung ano pa ang magagawa ni Ye Chen ngayon na wala na ang kanyang espada. Ngunit bago pa tumama ang atake, biglang bumalat ang naglalagablab na aura sa katawan ni Ye Chen, at ginamit niya ang bagong teknik na kanyang natutunan, ang ape jump, upang makaiwas sa atake. Masyadong nagulat si Zhao Long, lalo na nang masipa siya ni Ye Chen sa mukha, kasabay ng sigaw na tanggapin ang kanyang pag-atake. Dahil dito, nakapagdulot si Ye Chen ng pinsala sa kanya, bagay na hindi rin makapaniwala ang mga manonood. Nagalit ng husto si Zhao Long at sinabi na tila hinahanap na ni Ye Chen ang kanyang kamatayan, muli siyang sumugod, ngunit sinalubong siya ni Ye Chen gamit ang teknik na Tiger Paw, sabay sabing masyadong maraming butas at kahinaan ang mga teknik na ginagamit ni Zhao Long. Mabilis na lumapit si Ye Chen, alam niyang mahina si Zhao Long sa malapitang labanan, at ito rin ang magiging susi sa kanyang pagkatalo. Sunod-sunod ang naging pag-atake ni Ye Chen, puro malapitan at walang patid. Dahil dito, nanlaki ang mga mata ng mga manunood at napatanong kung anong klaseng pakikipaglaban ang kanilang nakikita. Nagtaka sila kung bakit tila isinantabi ni Ye Chen ang mga magaganda at sopistikadong teknik ng kanilang sekta, at kung bakit ang kanyang mga galaw ay tila kahawig ng mga galaw ng mababangis na hayop sa kagubatan. At matapos nang makatayo si Zhao Long ay hingal na hingal pa ito at halatang hindi makapaniwalang napatumba siya ni Ye Chen, subalit sa kabila ng kanyang pagod at pagkagulat ay muli siyang naglunsad ng isang malakas na pag-atake gamit ang teknik na Russian Blue Wolf Fist. Dahil dito ay labis na namangha ang mga kapwa niyang disipulo sapagkat sino ba naman ang mag-aakala na ipinagkaloob mismo ng kanilang master kay Zhao Long ang makapangyarihang teknik na ito. Gayunpaman nang gamitin ni Ye Chen ang kanyang lightning palm technique ay biglang sumabog ang napakalakas na enerhiya matapos magsalpukan ang kanilang mga kapangyarihan, kaya muling natigilan si Zhao Long at hindi makapaniwalang nagawang salungatin at baliwalain ni Ye Chen ang isa sa kanyang pinakamabagsik na teknik.
Ipinaliwanag pa na ang Blue Wolf Fist ay isang pambihirang teknik mula sa Tiang Peak na hindi basta-basta ibinibigay o itinuturo sa kung sino lamang. Kilala ito sa lakas ng puwersa na taglay at sa katunayan ay marami ng outer disciple ang tinalo at napatumba dahil dito. Ngunit ngayong ang isang disipulo lamang mula sa outer sect na nasa unang antas ng Chi Condensation Realm ay nagawang tapatan at lampasan ang teknik na ito, naging isang malaking kahihiyan ito para kay Zhao Long at gayon din para sa Tiang Peak na kanyang kinabibilangan. Dahil dito ay napapaisip ang mga nanunood na disipulo kung totoo bang nasa unang antas lamang si Ye Chen dahil sa sobrang lakas na ipinapakita niya na hindi kailanman akma sa isang simpleng first stage cultivator. Makalipas ang ilang sandali ay biglang naglaho si Ye Chen mula sa kanyang kinatatayuan at sa isang iglap ay muling lumitaw sa harapan ni Zhao Long habang mabilis na naglulunsad ng pag-atake gamit ang kanyang mabigat na espada. Tinipon pa niya ang kapangyarihan ng kidlat sa sandata at mariing ipinahayag na yon na ang magiging katapusan ng kanilang laban. Sa sobrang gulat at takot ni Zhao Long ay wala na siyang nagawa kundi ipagtanggol ang sarili gamit ang kanyang espada, subalit hindi kinaya ng kanyang puwersa ang bigat at lakas ng atake ni Ye Chen. Dahil dito ay tuluyan siyang napaluhod at kasabay nito ay naputol pa ang talim ng kanyang espada. Nanlaki ang kanyang mga mata habang butil-butil ang pawis na dumadaloy sa kanyang mukha at maging ang mga disipulo ng sekta ay halos hindi makapaniwala na isang pangunahing disipulo ng Tiang Peak na nasa ikalimang antas ang napatumba lamang ng isang outer disciple na nasa unang antas pa lamang ng Chi Condensation Realm. Agad namang itinapat ni Ye Chen ang kanyang espada sa leeg ni Zhao Long at mariing sinabi na ngayon ay talo na siya. Nanginginig na tinugon ni Zhao Long na imposible ito at hindi niya matatanggap ang pagkatalo, subalit mariin ang sagot ni Ye Chen na dahil natalo siya ay kukunin na niya ang kanyang buhay ayon sa kanilang kasunduan. Naging magulo ang mga emosyon ng mga disipulo na nakasaksi, may mga nagsasabing imposibleng patayin ni Ye Chen si Zhao Long dahil isa itong pangunahing disipulo ng Tiang Peak at kapag napatay siya ay tiyak na magiging mahirap ang kalagayan ni Ye Chen. May mga nagdududa kung talaga bang gagawin niya iyon sa harapan ng lahat, at mayroon ding nagsasabing tila seryoso siya sa kanyang balak. Sa kabila ng sitwasyon ay nakuha pang ngumiti at tumawa ni Zhao Long kahit nanginginig at basang-basa ng pawis ang kanyang mukha. Mayabang niyang ipinahayag na siya ay isang disipulo ng Tiang Peak at tinanong si Ye Chen kung sigurado ba itong kaya talaga siyang patayin. Sa kanyang isipan ay naniniwala siyang kalokohan lamang ang pastahan nila dahil kahit matalo man siya ay tiyak na hindi siya papayag na mamatay.
Bagamat malakas si Ye Chen ay iniisip niyang mas malakas pa rin ang kanyang impluwensya at koneksyon sa loob ng sekta. May isa pang disipulo ang sumabat at nagbabala na kapag pinatay ni Ye Chen si Zhao Long ay siguradong parurusahan siya ng kanilang master. Ngunit mariing sagot ni Ye Chen na anuman ang mangyari, ang buhay ni Zhao Long ay kanya na ngayon batay sa kanilang pastahan. Bigla namang sumingit si Su Xinyu mula sa Renyang Peak at sinabing ang laban ay isa lamang simpleng sparring na layong magbigay ng karanasan sa bawat isa kaya hindi dapat magtapos sa kamatayan. Ngunit diretsahang tinanong ni Ye Chen kung makikialam din ba siya kung sakaling siya mismo ang natalo at napahamak sa kanilang pastahan. Ang tanging sagot ni Su Xinyu ay napakalakas ng killing intent ni Ye Chen at maaari itong maging hadlang sa kanyang cultivation. Kaagad naisip ni Ye Chen na ang pinapahalagahan lamang ng sekta ay ang mga taong mapagmataas at ng mamaliit ng mga mahihinang disipulo kaya wala siyang nakikitang halaga sa awa ng mga tulad nila. Kaya tinanong niya si Su Xinyu kung nais ba talaga nitong hayaang mabuhay si Zhao Long, ngunit ang sagot ng babae ay ang hangad lamang niyang tahakin ni Ye Chen ang tamang landas. Ngunit mariing sagot ng ating bida na kung may mga mahalagang tao si Su Xinyu sa kanyang buhay at siya mismo ang mambugbog at mang-api sa mga ito sa kanyang harapan, tiyak din umano na papatayin siya ng babae ng walang pag-aalinlangan. Dahil dito ay hindi nakasagot si Su Xinyu at natahimik na lamang sa kanyang kinatatayuan. Sunod ay mariin pang idiniin ni Ye Chen na hindi niya kailangan ang awa o gabay mula sa mga taong katulad ni Su Xinyu. Kasabay nito ay inilabas niya ang True Fire sa kanyang kamay na labis na ikinabigla ng lahat ng nakasaksi. At nang akmang ibabaon na niya ito upang tapusin na si Zhao Long ay biglang may isang lalaki ang mabilis na tumalon mula sa kabundukan at dumating sa kanilang kinatatayuan, at ang lalaking ito ay walang iba kundi ang mismong master ng Tiang Peak. Dahil sa pagdating ng master ng Tiang Peak ay pansamantalang napatigil si Ye Chen, at habang nag-uumapaw ang tuwa at sigla ng mga disipulo ng Tiang Peak ay natawa na lamang sa kanyang sarili ang pangit na si Zhao Long. Bigla nga itong sumigaw at humingi ng tulong sa kanyang master, sapagkat ayon sa kanya ay nababaliw na umano si Ye Chen at nais siyang patayin. Kaagad ding sumang-ayon ang mga disipulo sa mga sinabi ni Zhao Long at dinagdag pa nila na kailangang maparusahan si Ye Chen dahil kung hindi ito parurusahan ay tiyak na lalaki ang kanyang ulo at malamang sa hinaharap ay makakapatay pa siya ng iba pang disipulo ng kanilang sekta. Kaagad namang ipinag-utos ni Elder Gu na ibaba ni Ye Chen ang kanyang sandata. Sinabi rin nito na nakita na niya ang tunay na lakas ni Ye Chen at maaari na itong sumali sa Tiang Peak, at higit pa roon, maaari pa nga siyang maging direktang disipulo nito.
Lubos ang pagkagulat ng mga disipulo sapagkat ngayon lamang nila nasaksihan na personal na nagbibigay ng imbitasyon ang kanilang master upang gawing direktang disipulo ang isang tao. Napatigil pa nga at napamura ang iba habang tinatanong kung ang totoong pakay ba ni Ye Chen ay makuha ang atensyon ni Elder Gu at kung ang buong intensyon niya sa laban ay para lamang makapasok sa Tiang Peak. Ngunit nagpasalamat lamang si Ye Chen sa alok ni Elder Gu at mariing sinabi na hindi siya interesadong maging disipulo ng Tiang Peak. Mas lalo silang nagulat sa kanyang sagot sapagkat si Ge Hong ay isa sa tatlong Peak Master ng kanilang sekta at hindi mabilang ang mga taong nagtatangka at nangangarap na maging disipulo nito. Ngunit heto ngayon, isang disipulo lamang na nasa unang antas ng Chi Condensation Realm ang tumatanggi sa imbitasyon. Tulad nga ng unang pagkakataon na nagbigay si Elder Gu ng imbitasyon upang maging disipulo, ngayon din unang beses nilang nasaksihan na tinatanggihan ng isang basura mula sa outer sect ang kanilang master. Anong sinabi mo? Mariing wika ni Elder Gu, sabay labas ng kanyang nakapanghihilakbot na aura na agad nakaapekto kay Ye Chen at nagpatulo ng dugo sa kanyang bibig. Gayunpaman, mariin pa ring sinabi ni Ye Chen na ayaw niyang maging disipulo ng Tiang Peak. Iniisip niya na noong una ay tinanggihan at tinuring siyang basura ng mga ito, ngunit ngayong ipinapakita na niya ang kanyang tunay na potensyal ay bigla nila siyang nais kunin bilang disipulo. Hindi niya hahayaan na basta-basta na lamang nila siyang mapapayag. Magaling, magaling, wika ni Elder Gu na may kasabay pang malakas at nakapangingilabot na tawa. Dahil dito ay nasabi ng mga disipulo na bilang na ang mga araw ni Ye Chen at tiyak na mahihirapan na ang kanyang buhay sa sekta dahil ginalit niya si Elder Gu. Agad din nilang sinabi na masyadong mayabang at mapagmataas si Ye Chen. Sunod ay ipinag-utos ni Elder Gu na pakawalan na ni Ye Chen si Zhao Long, subalit sa halip ay inilabas ni Ye Chen ang isang patalim at itinutok sa leeg ni Zhao Long. Pasensya na, wika ni Ye Chen, ngunit hindi ko maaring pakawalan ang taong ito. Dinagdag pa niya na may kasunduan at pastahan silang dalawa ni Zhao Long sa naganap na laban, at dahil sa kanya na ang buhay ni Zhao Long, nais niyang tapusin ito ngayong araw. Hayop ka, sigaw ni Elder Gu sabay balot ng kanyang mga palad sa nakakikilabot na aura. Sinabi pa nito na mukhang gusto na ring mamatay ni Ye Chen ngayong araw, ngunit mariin ang sagot ni Ye Chen, isa akong tao, hindi ako hayop, habang iniisip na papatayin niya si Zhao Long sakaling subukang umatake si Elder Gu. Pinagbabantaan mo ba ako? Tanong ni Elder Gu habang iniisip na hinahangaan niya ang tapang ng binata, ngunit mariin pa rin ang kanyang isip na hindi dapat isipin ni Ye Chen na makakakalaban siya sa isang tulad niya na First Elder ng kanilang sekta. Sinabi naman ni Ye Chen na tulad ng kanyang nabanggit kanina, sila ni Zhao Long ay nagkasundo na itaya ang kanilang buhay sa laban kaya't kailangang mamatay si Zhao Long ngayong araw. Ngunit kung nais ni Elder Gu na mapanatili ang buhay ni Zhao Long, hindi ito imposible at nakadepende sa magiging alok niya ang kapalaran ng disipulo.
Sabay pa niyang dinagdag na handa siyang magpaubaya sa pagkakataong ito, ngunit kung ipagpapatuloy ni Elder Gu ang kanyang ginagawang pag-atake ay pareho silang mamamatay ni Zhao Long ngayong araw. Kaagad ding sinugatan ni Ye Chen ang leeg ni Zhao Long habang malamig na tinatanong si Elder Gu kung ano ang kanyang desisyon. Samantala, patuloy pa rin sa paghingi ng tulong si Zhao Long habang iniisip ni Ye Chen na kung nais talagang iligtas ni Elder Gu ang pangunahing disipulo ng kanyang peak ay maaari naman niyang hindi patayin ito, subalit hindi niya hahayaang takasan na lamang ni Zhao Long ang kanyang mga kasalanan. Sunod ay mariing sinabi ni Ye Chen na sila ngayon ay nasa Fengyun stage at diretsahang tinanong kung talagang nais pa rin siyang patayin ni Elder Gu sa harap ng lahat ng mga disipulong naroon. Dagdag pa niya na bilang pangunahing elder ng sekta, kung papatayin siya ni Elder Gu ay tiyak na magdudulot ito ng malaking kahihiyan sa kanya, lalo na't isang pangkaraniwang outer sect disciple lamang si Ye Chen. Sinabi rin niya na dapat isaalang-alang ni Elder Gu ang kaligtasan ng kanyang disipulo sapagkat si Zhao Long ang pangunahing disipulo ng Tiang Peak at tiyak na marami ng resources ang nailaan dito kaya't masasayang ang lahat ng iyon kung mamatay si Zhao Long kasabay niya ngayong araw. Kaagad namang tinanong ni Elder Gu kung nauunawaan ba ni Ye Chen ang ibig sabihin ng kanyang mga ginagawa ngayon. Agad na sumagot si Ye Chen na oo, ngunit hindi niya hahayaan na basta-basta na lamang pakawalan si Zhao Long, kaya't muli namang naglabas ng mas malakas pang aura si Elder Gu at mariing sinabi na kung ganoon ay tutulungan na lamang niya si Ye Chen na pakawalan si Zhao Long. Agad ngang naglakad ng dahan-dahan si Elder Gu papalapit sa ating bida, mabigat ang kanyang presensya at tila handa ng pumatay, subalit bago pa man siya tuluyang makalapit, isang tinig ang biglang umalingawngaw sa paligid, malamig at mariing nagsabi na ang pagpatay sa isang outer sect disciple ay isang napakalaking krimen. Kasunod nito ay dumagundong ang tanong kung nais nga ba talagang lumabag ni Elder Gu sa mga patakaran ng kanilang sekta. Saglit na natigilan si Elder Gu, bago niya tuluyang binigkas ang pangalan ng nagsalita, si Dao Jia. Mariin niyang sinabi na si Ye Chen mismo ang nagbabalak pumatay sa kanyang disipulo, kaya't kung nais ba talagang ipahiwatig ni Dao Jia na handa lamang siyang manood at hayaang mamatay ang pangunahing disipulo ng Tiang Peak. Idinugtong pa niya kung nais bang ipagwalang bahala ni Dao Jia ang kasalanan, o maging ang mga posibleng kasalanang magagawa pa ni Ye Chen sa hinaharap, at sa huli, may halong panunumbat niyang tinanong kung ang totoo bang intensyon nito ay protektahan si Ye Chen sa kabila ng lahat. Hindi ko kailangang protektahan o pagtakpan ang sinuman, wika ni Dao Jia, sabay linaw na malinaw namang nagkasundo si Ye Chen at si Zhao Long na ipusta ang kanilang buhay sa naganap na labanan sa Fengyun stage.
Kaya paano nga ba masasabi ni Elder Gu na si Ye Chen ay basta na lamang nagnanais patayin ang kanyang disipulo, at sa anong dahilan masasabi niyang nais niya itong ipagtanggol? Idinagdag pa niya na handa nang magpaubaya si Ye Chen, kaya't malinaw na may pagkakataon si Elder Gu na mailigtas ang buhay ng kanyang disipulo. Kung gayon, bakit pa rin niya pinipilit na patayin si Ye Chen? Ang talo ay talo, mariin pang sambit ni Dao Jia, dagdag pa niya, mas mainam ng matalo ng may dignidad kaysa magtagumpay ngunit walang karangalan. Kaya't malinaw na hindi matanggap ni Elder Gu ang pagkatalo ng kanyang alaga at nais niyang itago ito sa pamamagitan ng pagpatay kay Ye Chen. Sunod niyang tanong, kung inaakala ba ni Elder Gu na magbubulag-bulagan lamang siya at hahayaan ang kagustuhan nitong pumatay ng walang katarungan, dahil dito ay napipi si Elder Gu at hindi agad nakasagot, nanatili na lamang itong nakatayo sa kanyang kinalalagyan na bakas ang galit at inis. Maya-maya, matapos ang ilang sandali ng pag-iisip, ay bigla na lamang siyang kumilos. Kahit halata pa rin ang matinding pagkainis niya kay Ye Chen, ay bigla niyang inihagis ang isang bag patungo sa ating bida. Kasabay nito ay sinabi niyang yun na ang magiging kabayaran at regalo para kay Ye Chen, kapalit ng buhay ng kanyang disipulo. Subalit hindi basta-basta ang ginawang paghagis ni Elder Gu sapagkat nilakipan niya ito ng puwersa, dahil dito ay napilitan si Ye Chen na gamitin ang kanyang espada upang pigilan at saluhin ang bag na muntik ng sumira sa kanyang depensa. Matapos itong mangyari, agad namang nagsalita si Ye Chen at mariing sinabi na talagang mautak at tuso si Elder Gu, na kahit sa simpleng pagkilos ay nagtatangkang saktan at atakihin siya. Ngunit bago pa siya makapagpatuloy ay agad nang inilipad ni Elder Gu ang kanyang disipulo palayo sa lugar. Kasabay nito ay galit na ipinahayag ni Elder Gu na pagbabayaran ni Ye Chen ang lahat ng kanyang ginawa sa araw na iyon, lalo na ang kahihiyan na idinulot niya sa kanya nang tanggihan niya ang alok na maging disipulo ng Tiang Peak, ngunit hindi natinag si Ye Chen, sa halip ay mariin niyang sinabi na handa siyang maghintay, at kung nais ngang maghayganti ni Elder Gu, ay darating ang panahon na haharapin niya ito ng buong tapang.